Yan. Ang ipapakita ko po sa inyo ngayon yung regular size ng floor area. Ibig sabihin po yung length both side ay pareho ang sukat. Ganon din po yung width, pareho ang sukat. Yun po, napakadaling kwentahin yan. Mamaya kukwentahin natin. Samahan niyo po ako. Tara, let's go! <laughs> Magandang araw sa inyo mga idol. Nagbabalik ang ating vlog. Napapaisip ka ba kung gaano kalaki ang 1 square meter na lupa? Ikaw mga idol, alam mo rin ba? Tara, alamin natin.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Sabi ko na stop. Kasi kung di ko pina-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga
Idol, pampagana lang yun ha, para maganda yung kwentuhan natin. Tara, simulan na natin! Babalik tayo. Ang gagawin natin ay, itong kinakatayuan natin ay susukatin natin kung gaano ba kalaki ito or ilang square meter itong floor area na to. Yan, ito po yung ginawa ko sample. Nandito po tayo sa ibabaw ng bahay ng aking kapatid. Ito po mga idol, pakita ko sa inyo. Itong one na to, yan yung centimeter. Ito yung ibabaw naman ay inches po yan, yung malaking one na yan. Ngayon, bago tayo makabuo ng isang metro or 100 centimeter, yan, bibilang tayo. 10, 20, 30, 40 hanggang, ayan, 1 meter na po yan. Ang kailangan naman natin para makabuo tayo ng 1 square meter ay times 4 natin yan. Ganyan po kalaki ang 1 square meter na lupa. Yan. Sana po naintindihan natin ha. Pasensya na po kayo kung ngongo ako. <laughs> Pakikita ko po sa inyo kung gaano kalaki yung 1 square meter. Ito po. Yan, ganito kalaki. Ang bawat kanto nito, bawat isa nito ay 100 cm. Bali, ang kabuuan po nito ay 400 cm. Ayan. Nagkaroon na po tayo ng ideya kung gaano kalaki yung 1 square meter na lupa. Ayan. Balang araw, bibili kayo ng lupa. Alam niyo na sumukat.
Ang gagawin natin ngayon mga idol, susukatin natin yung haba nitong floor area. Tsaka yung lapad nito. Unahin muna natin yung haba. Ito po ang naging sukat natin. Sumakto dun sa may 5 meters. Ayan po. Yan. Yan po ay 500 cm. Dito naman tayo. 300 cm. Imo-multiply natin yung 5, yung haba 5, yung lapad 3. Multiply natin 5 times 3. Ang lalabas po ay ito. Ayan. Ngayon alam na natin kung paano magsukat ng floor area ng ating lupain o ng ating tinitirikang bahay. Paano mga idol? Maraming salamat po sa panonood nyo. Huwag niyo pong kalilimut mag-subscribe. Boy Bimpo. Paalam!
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.